Mahilig ka rin ba sa inihaw na pusit? Saktong-sakto ang bidyong ito para sa'yo. Yung ordinary o regular na ginagawa mong inihaw na pusit ay bibigyan natin ng kakaibang twist. Ayan na nga, at meron tayong siling haba, kamatis, sibuyas, salted egg, at meron din tayong cheese. At kitang-kita naman sa ating pusit, napakasariwa po na yan. Malaki po yung ating pusit. Ito pong texture na to o ito pong mixture natin na to ay saktong-sakto po para magbigay ng kunting alat, kunting spicy flavor, at kapag ito ay nagsama-sama habang iniihaw natin, kakaibang panlasa po o kakaibang flavor po ang ibibigay na to para po sa atin. Ito po ay pwede rin po sa tinatawag nating pusit na ballpen, pusit lumot, real na pusit, at pwede rin po ito doon sa bagulan na pusit. Kapag maglalagay po tayo sa pusit, isiksik lang po natin para yung ating mga ingredients ay talaga naman pong manuot at magsama-sama. Kaya po sa ating pag-iihaw, samahan niyo po kami at enjoy niyo po yung ating pag-iihaw. Enjoy watching! At kung nakaabot kayo sa part ng bidyong ito, please pa-comment naman po kung nasaan kayo ngayon para malaman namin kung saan nakaabot ang bidyong ito. Hindi man the best yung way namin ng pag-iihaw ng pusit, pasuggest naman po, pa-comment below kung ano yung mga suggestion nyo para mas ma-improve pa namin yung pag-iihaw namin ng pusit. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.